Meron po tayong umiiral na ordinansa po, no, patungkol po sa pamasahe at ang nakalagay po doon kung magkano po ang pamasahe sa jeep ay yun din po ang pamasahe sa tricycle. At kada po nadadagdagan ng kilometro ay nadadagdagan din po ang pamasahe. Ayon po sa ating lokal na batas, dapat po naka-post po kung magkano po ang pamasahe o fare matrix sa mga tricycle. Pag wala po sila dyan, pwede nyo pong i-report para po ma-apprehend po ng ating mga Toro enforcers. Sa mga hindi po nagbibigay, no, ng diskwento, no, lalo na po sa nasa ordinansa ay may discount po ang mga senior citizens, pati na rin po ang mga estudyante. Ipagbigay alam nyo rin po sa Toro, kunin nyo po ang kanilang pong body number para rin po sila maipatawag at kung meron po silang nailabag na batas, sila po ay matikitan. Pero paalala rin po sa lahat, gusto ko din po ipaliwanag, ito pong ordinansang umiiral patungkol po sa discount. Kusang loob na lang naman po ito, no, ng ating mga tricycle driver dahil para po sa inyong kaalaman, sa diskwento po nila, wala naman pong ibinabalik ang ating pamahalaan sa kanila para po makompensate yung kanilang binibigay na discount. Kaya minsan po, siguro ay nagkakaroon ng ganyang problema. Pero hindi po yan dahilan para wag po silang sumunod sa batas. At ang sabi po ng ordinansa, dapat magbigay po sila ng diskwento.